Hello sa lahat ng audience! Ngayon, natutuwa kaming makasama ang isa sa mga pinakamagaling at pinakamamahal na artista sa Pilipinas. Siya ay isang kilalang aktor, producer, at host, Miss Gladys Reyes.
Wow, thank you, Monica. Hello po sa lahat na nanonood sa atin ngayon.
Oh, so anong sikreto para ma-improve ang bones, muscles, and joints? Share mo naman sa amin, Miss Gladys.
Actually, alam mo, isa sa nagrekomenda sa akin ng product na to, yung kasamahan ko po sa work. And I'm sure kilala niyo siya, di ba? Si Mister Nino Muhlach. Kasi siya po ay gumamit ng Healyn Canxi Gold. Isa po sa active ingredients nito, yung nano-calcium na nakakaapekto sa structure ng bones. And take note, this is ten times more effective than a regular calcium. Kaya mas makikita po natin yung effect nito kung iinumin natin ng three to six months. And also, meron din itong Aquamin F, alam mo ba, na napakahusay po para sa ating mga bones and muscles and joints. Imagine, meron ding thirty-two vitamins and minerals, <laughs> di ba? Nakakabuti rin sa memory, of course, and to avoid diabetes and cardiovascular diseases.
Mm. After this, plano ko pong bumili ng gatas kasama po ang parents ko.
Oo naman, syempre kasi lalo na may special promo po ang Healyn. Pwede kang bumili ng combo, five cans and get two cans free for only four thousand nine hundred fifty pesos with free shipping. At kapag bumili naman po kayo ng three cans, you get one free for only two thousand nine hundred seventy pesos, also free shipping, di ba? Sulit na sulit na.
Oo nga po. Wow, salamat Miss Gladys sa lahat po na naibahagi mo.
Yes, of course. Ano? I'm happy to share the benefits of Healyn Canxi Gold.